Siguro ay nakita mo na ang iconic na larawang ito, kuha ng Hunter x Hunter creator na si Yoshihiro Togashi. Sa larawan, makikitang tinatamad si Sensei sa isang napakaduming kwarto na naglalaro ng Dragon Quest. At ito naman ang isang larawan ng kanyang asawa na ngayon na si Naoko Takeuchi, nagchichilak sa isang hood ng isang Porsche na isang mamahaling sasakyan. Siya ang creator ng manga at anime series na Sailor Moon. Siguro ay nagtataka ka na paano naging mag-asawa ito. Sa isang interview, binanggit ng Sailor Moon creator ang kanyang gustong lalaki na makasama habang buhay. Una ay mabait. Si Togashi ay kilala na napakabait na tao na labis na nasasalamin sa kanyang mga trabaho na makikita sa tema ng karakter na kanyang nililikha, katulad ng pagiging empathy at compassion. Number 2, ang lalaki ay dapat may kakayahan. Well, kahit hindi ko nabanggitin ito, pero alam naman natin na solong ginawa ni Togashi Sensei ang dalawang pinaka-iconic na serye sa lahat na magpahanggang sa ngayon ay pinag-uusapan pa rin ang Ghost Fighter at Hunter x Hunter. At ang panghuli, dapat ang lalaki ay maging isang pathetic.